Hindi nga magandang nangyari sa pagbabalik ni Damian Lillard sa kanyang former team na Portland Trail Blazers. Well, after the trade, mga idol, this is the first time na itong si Lillard ay lalaro muli sa arena ng Blazers kung saan naglaro nga siya ng halos lampas isang dekada, mga idol. So maintindihan natin kung bakit emotional din ang mga fans, lalo na si Damian Lillard. At ito nga ang kaganapan, mga idol, sa pre-game pa lamang at binigyan ng tribute itong si Dame. Panoorin natin. A well-deserved loud cheers, mga idol, at palakpakan ngang natanggap ni Lillard, mga idol, mula sa mga Blazers fans. Kaso, mga idol, ang problema ay yung sa laro na ay hindi nga magandang naging performance ni Damian Lillard. Mukha ngang may idea itong team ng Blazers kung paano siya pipigilan at tingnan nga natin ang ilang mga plays kung saan, mga idol, napigilan nga ng Blazers defense itong si Lillard at nagresulta nga ng 9 out of 23 shooting niya sa field, 39%, and 3 out of 13 3-pointers, mga idol, only 23%. Sa unang play natin dito, mga idol, ay parang alam ni Jerami Grant na tatakbo agad itong si Lillard on the other side of the court, kaya naman hinabol niya ito at kahit may illegal screen pa dito si Brook Lopez ay nakapag-contest pa rin itong si Grant na nagresulta nga ng isang mintes ni Lillard sa umpisa ng laban. Sunod na play naman natin, mga idol, makikita nyo nga si Jerami Grant at si DeAndre Ayton ay parang sinaraduhan na ng pinto si Lillard, sinaraduhan ng driving lane. Pero pinilit niya pa rin, mga idol, na nagresulta nga ng easy block shot para nga dito kay DeAndre Ayton. At dito naman, mga idol, ay may clear driving lane na si Damian Lillard. Pero ang dulo nun ay si DeAndre Ayton, ang player na pumalpal sa kanya sa nakaraang possession. Kaya't naisipan tuloy ni Lillard na mag-step back na lang at tough shot tuloy yan, mintis yan for him. At dito naman ay parang kabado pa rin si Lillard sa kanyang pagbabalik dito sa Blazers team. Wide open 3-pointer, di pa rin yan pumasok. And then ang usual 30 to 35 footer ni Lillard sa arenang ito, abay hindi pa rin kumakas sa mga idol, mintis pa rin yan kahit maluwang na siya. And sa clutch part pa nga ng laban sa fourth quarter kung saan kilalang kilala si Damian Lillard at may nickname pa nga siya na Dame Time, abay mga idol, epic fail ang nangyari. Parang na-expired na ang Dame Time at namintis niya nga itong 3-pointer na usually ay pasok sa kanya. At ang mas masakit pa dyan, mga idol, ang dating bata lang ni Damian Lillard. Ang dating player na tinuturuan niya lamang, mga idol, under his wing ay siya pa ang talagang kumitil sa kanyang bagong team. Clutch shot para nga dito kay Anfernee Simons. So talaga nga namang hindi gagandahan ang pagbabalik ni Damian Lillard sa kanyang former team at hindi niya nga nagagawa yung usual na ginagawa niya. Hindi natin alam ng dahilan, baka medyo kabado si Damian Lillard in this game.
Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang inyong mga opinion sa ating comment section.